Okay, maraming salamat po, Brother Melvin Villasano. Yan, at sa ating mga kapatid ngayon na gising na. Ngayon po ang ating pag-aaralan, November 27, Napukaw ang Galit ni Satanas. Ayan, so malapit na yung aming, tawag dito, malapit na yung ating praise program. Alam, problema ng West, yung ELF na aming sasakyan ay wala kaming mahanap na driver na available ngayon. So baka mag-commit na lang <laughs> siguro o kanya-kanyang punta roon. Pero panalangin pa rin na may driver na pwede sa ELF para makarating doon na marami ang mga kapatid. So ngayon po ang ating pong tatalakayin ay sa 1 Peter chapter 5 verse 7 to 8. Tayo po muna ay manalangin. Ipinapasalamat namin, O Diyos, ang umaga na ito na ipinagkaloob niyo po sa amin. Pinupurit, sinasamba namin kayo sa inyo pong kadakilaan sa amin, ang inyo pong kalwalhatian ay amin po naramdaman. Bagamat ang inyo pong mga lingkod ay makasalanan, kami maraming mga pagkukulang at masama ang pag-iisip. Amin pong dalangin, O Diyos, sa umaga na ito, ang aming pong maikling devotional na inyo po nawang igabayan kami at tulungan na aming maintindihan at maunawaan ang inyo pong mga salita. At kami po ay mamuhay ng naaayon sa inyo pong sinasabi. Salamat po, O Diyos, sa pag-ibig niyo po sa amin at sa pagdinig ng aming dalangin sa banal na pangalan ni Jesus. Amen. Sabi po dito, mga kapatid, sa 1 Peter 5:7-8, ilagak ninyo sa Kanya ang lahat ng inyong kabalisahan. Bakit daw? Sapagkat siya'y nagmamalasakit sa iyo. Napakaganda ng pangbungad na sinasabi ng mga talata na ito, mga kapatid. Ilagak natin ang ating lahat ng kabalisahan sa ating Panginoon. Bakit nagmamalasakit pala ang ating Panginoong Diyos sa atin? Yung para bagang, yung tipong para bagang ano, para bagang ikaw lang nakakarinig sa panalangin mo. Para bagang minsan naisip mo, dinidinig ba ako ng Panginoon? Ako ba ay naririnig ng Panginoon? Para bagang ni isang panalangin ay walang nadinig sa aking panalangin. Sabi dito, nagmamalasakit sa atin ng Panginoon. At ang sabi dito, magpakatino kayo. Bakit? Magbantay kayo. Bakit kaya? Dahil ang dyablo na inyong kaaway ay tulad ng liyong umuungal, na gumagala at umuungal na humahanap ng kanyang malalapa. So kailangan pala talaga dito magpakatino, manampalataya, magbantay. Bakit? Dahil anytime pwede tayong salakayin ng kaaway. Kapag ka medyo nagpabanjing-banjing tayo at nakita na yung pananampalataya natin ay napakahina, doon tayo sasakmalin. Kapag ka nakita na ang pananampalataya natin ay talagang Hindi maarok o hindi ayon sa kalooban ng Panginoon, doon sasakmalin ng kaaway at mawawala sa faith ang bawat isa sa atin kapag ka nagkaganon. Huwag nating hayaan, mga kapatid, kundi ang sabi dito, magpakatino at magbantay tayo. Sabi ng ating devotional, kung kukumbinsihin ang sanlibutan sa kasalanan bilang sumasalangsang sa kautusan ng Diyos, ito ay sa pamamagitan ng banal na espiritu na gumagawa sa pamamagitan ng mga tao bilang instrumento. Yan. Itong yung ating topic sa devotional, napukaw ang galit ni Satanas. Paano mo mapupukaw ang galit niya? Gusto ba natin magalit siya? Siyempre, kaaway siya. Ano, mapupukaw ang galit niya kapag sumunod ang mga tao sa Panginoong Diyos. Pero sa ating sanlibutan, ang mga tao ay masuwayin sa kautusan ng Diyos. Ang makapagkukumbinsi lang na ang tayo ay sumunod at lumapit sa ating Panginoong Diyos ay ang paggawa ng banal na Espiritu sa ating pong mga buhay. Sabi diyan, kailangan ang iglesia ay ugain sa tila kamatayang pagkatulog sapagkat naghihintay ang Panginoon na pagpalain ang kanyang bayan. Nakikilala sa pagpapala kapag dumating ito at lumaganap ito sa isang malinaw at malakas na sinag ng liwanag. Napakaganda ng sinasabi, mga kapatid. Ang kailangan, ang iglesia ay ugain. Ibig sabihin, mga kapatid, ang iglesia ay dapat na gisingin sa matinding pagkakatulog para nang sa ganoon ang tao ay magising at ang kanyang gagawin ay ayon sa kalooban ng Panginoon. Mga kapatid ko, no, maganda na makita natin yung pinaka suliranin sa ating pong iglesia. Maganda na makita natin minsan yung hirap para makita natin kung paano solusyonan, di ba? No? Papaano ang mga kapatid ay magigising sa pagkakatulog at mag-evangelism. Ito ay sa pamamagitan ng paggabay ng Banal na Espiritu, mga kapatid. Pero hindi yun basta-basta. Sabi dito sa Ezekiel 36:25-27, ako'y magwiwisik na malinis na tubig sa inyo, kayo'y magiging malinis. Aking ilalagay ang aking espiritu sa loob ninyo at palalakarin ko kayo ng ayon sa aking mga tuntunin. So bago mangyari yun, mga kapatid, dito sa aklat ng Ezekiel, kailangan muna ng paglapit sa ating Panginoon. Kailangan muna ng paghingi ng tawad sa ating Panginoon. Kaya problema nga, ang mga tao ay walang pakialam sa Diyos. O, ang iglesia ay tulog at hindi alam paano bumalik sa Panginoon, paano humingi ng tawad. So dito po, mga kapatid, sinasabihan na tayo'y lumapit sa Kanya at humingi ng kapatawaran sa ating pong mga kasalanan, nang sa ganoon ang banal na Espiritu ay tayo ay magabayan. At remember, mga kapatid, Ang kasalanan sa Ama at sa Anak ay napapatawad, pero ang kasalanan sa Banal na Espiritu ay hindi napapatawad. Yan ang sabi diyan, mga kapatid. Kung ang kaparangan ng iglesia ay magiging isang mabungang bukid at ang mabungang bukid ay magiging kagubatan sa pamamagitan ito ng banal na Espiritu ng Diyos na ibinuhos sa kanyang mga bayan. Yan po, no? Kung ang kaparangan ng iglesia ay magiging isang mabungang bukid. Talaga napakalalim ng word, mga kapatid. Pero yung nakatch up ko dito, ang pagbubuhos ng banal na Espiritu sa mga sa bayan, bagamat masukal ang isipan, bagamat mabukid at malawak ang gawain, ang banal na Espiritu kapag gumabay sa atin, tayo ay magiging matyaga, tayo ay magiging masipag, tayo ay ahayo kahit na ano ang mangyari. Matagal nang naghihintay, sabi dito, matagal na naghihintay ang mga ahensya ng langit sa mga tao, sa miyembro ng iglesia, aba, na makipagtulungan sa kanila sa dakilang gawaing isasagawa. So ibig sabihin, so sinasabi po dito mga kapatid, ibig sabihin ang iglesia pala, no, ay marami sa church, o mga kapatiran sa church na hindi pa nauunawaan kung bakit sila nariyan at tumanggap sa Panginoon. Ang purpose pala niyan na ikay naging kabahagi ng church ay mangaral ng mabuting balita. Yan pala ang purpose niyan. Ang purpose niyan ay ikaw ay humayo at mangaral. Yan pala yung purpose niyan, mga kapatid. Kaya sabi dito, oh, nagiintay ang ahensya ng langit para tayo ay makipagtulungan. Marami ang simba uwi, simba uwi. At marami ang hindi na sumasamba sa Panginoong Diyos sa Espiritu at katotohanan. So kailangan tayo ay magising. At sabi dito, kailangan makipagtulungan ang mga tao para mangaral. Sabi dito, naghihintay sila sa inyo, napakalawak ng bukid, napakalawak ng saklaw ng disenyo upang ang bawat pusong pinabanal ay ididiin sa paglingkod bilang ahente ng banal na kapangyarihan. Napakaganda, no? Maraming yumaman sa pag-ahente ng lupa. Marami ang mga kumita sa pag-ahente ng sasakyan o ano pa mang pag-ahente. Pero pinaka the best na maging ahente ng banal na kapangyarihan, no? Ibig sabihin, maging ahente ng kaligtasan, no, na ipakalat ang mabuting balita sa mga tao. So yan ang pinaka the best. O, mapupukaw ang galit ng kaaway kapag ka ang buong iglesia, no, ay nagising sa pagkakatulog at hahayo sa gawain. Hindi lamang po pa isa-isa, hindi lang pa konti-konti, kundi lahat, mga kapatid. Sabi dito, sa gayon ding panahon ay may kapangyarihang nagpapakilos sa lahat ng bagay mula sa ilalim. Ang pagkalos ng masasamang anghel ay mahayag sa pandaraya, mga panlilinlang, mga kalamidad, at mga sa mga nasawi at mga krimeng hindi ordinaryong yun. So dito po mga kapatid ko, no, Kapag ka tayo ay ginagabay ng Banal na Espiritu, mahayag sa ating puso't isipan yung gawain ni Satanas at siya ay ating kamumuhian at maiiwasan natin yung mga pagkakasalang ating ginagawa. Patawarin nawa tayo ng ating pong Panginoong Diyos. Habang ang Diyos ay gumagamit ng mga anghel ng kaawaan para gumawa sa pamamagitan ng mga tao, pinakikilos ni Satanas ang kanyang mga ahensya. Ba? Inilalagay sa talim ng pagkilala ng lahat ng kapangyarihang napapasakop sa kanyang pangunguna. Matindi ito, no? Habang ang ating Panginoong Diyos ay gumagawa sa bukiran, ginagabayan tayo sa pamamagitan ng mga anghel, ang banal na espiritu. Ang kaaway naman pala ay talagang lumalaban din at marami rin siyang ipinakikilos na mga nadaya niya, mga anghel din doon sa langit. So kaya kailangan ang payo sa banal na kasulatan, magbantay at talagang magtiyagang manalangin sa ating pong Panginoong Diyos. Magkakaroon ng maraming Panginoon at maraming Diyos. Ang panawagan ay maririnig, tingnan ninyo, nandito ang Kristo. Ang sabi diyan, tingnan ninyo, siya'y naroon. Ang malalim na pagbabalangkas ni Satanas ay ihahayag ang mga paggawa nito sa lahat ng dako para sa layuning guluhin ang atensyon mula sa kasalukuyang tungkulin. So dito mga kapatid ko, no, kinakailangan na tayo ay talagang guided ng Banal na Espiritu, alam natin ang Banal na Kasulatan, dahil sa kahit anong pamaraan, si Satanas guguluhin tayo at talagang lilituhin tayo sa mga maling doktrina. Marami. Kahit nagtapos ka pa ng theology sa kung ano pang paaralan ng Adventist Church o kaya kung saang theological school ka galing, mga kapatid ko, hindi yan assurance sapagkat kahit nag-aaral ka ng ganyan, eh, pag sinalakay ka ng kaaway na wala ka sa Panginoon, no, wala kang commitment sa Panginoon, mabubuwal ka at masisira ka, no? Kaya mga kapatid ko, ang pananampalataya sa Panginoon, hindi po biro-biro yan. Hindi lamang po yan pa isa-isa, hindi lamang po yan weekly, monthly, kundi everyday yan mga kapatid na pananampalataya. Huwag mo sabihin na ikay naglilingkod sa Panginoon dati o masipag ka at makakalimutan mo ng manalangin at sumampalataya sa Diyos. O, mga kapatid ko, hindi ganyan yan. Yan ay araw-araw na nirirenew. Kasi kung hindi, pag sinalakay ka, isang click lang, yari ka. No? Ang kaaway pa naman, sumasalakay yan sa panahon na wala ka ng guard. <laughs> Sa panahon na pabanjing-banjing ka. Ganyan po yan mga kapatid ko. Ang church ay pwedeng mawasak sa isang iglap. Sa panahon na parang nagkakasiyahan kayo at hindi kayo nananalangin ng sama-sama, bigla kayong sasalakayin, mabubuwag ang church. Kailangan talaga na magkaroon lagi ng talagang tunay na koneksyon sa ating Panginoon sa pamamagitan ng panalangin. Sabi sa General Conference, General General Conference, ayan. So mali, kulang lang ng mga letter. General Conference Daily Bulletin, February 28, 1893. Ang pagpapakita ng mga bulaang Kristo ay gising sa mga mapanlinlang na pag-asa sa isipan niya o mga papayagan ang sanhi na nilang madaya. No. Ang iglesyang gising ay babangon sa pangangailangan at ang pagpapahayag ng mga kapangyarihan ni Satanas ay papakita sa tunay na liwanag ito sa harapan ng mga mananampalataya. So dito mga kapatid, kanino mahahayag ang gawa ng kaaway at ating pong maiiwasan ito sa mga mananampalataya na gising, nakahanda. At sabi nga dito sa Ezekiel 26, sa 1 Peter, yung pinaka-key text natin mga kapatid. Nasa na yun? Yung pinaka-key text natin, nasabi dito, ilagak ninyo sa kanya ang lahat ng inyong kabalisahan sapagkat siya magmamalasakit sa inyo. Magpakatino kayo, magbantay kayo. So yan po, no? Yan po ang pangontra sa kaaway, magpakatino at magbantay. Ang ibig sabihin ng magpakatino, yung talagang ang isipan mo ay malinaw, mature, na nakatutok sa ating pong Panginoong Diyos. Nagbabantay, ibig sabihin, nagbabasa ng Bible, nananalangin at nangangaral. Yan ang ibig sabihin ng pagbabantay, mga kapatid. Kapag hindi tayo nagbantay, ang kaaway, sasalakayin tayo. Kapag pabanjing-banjing tayo at nasayahan tayo sa pagsha-shopping ng makasanlibutang mga gawain, yan, no? Lalapain lang tayo ng kaaway na walang kalaban-laban. Yan. Ang kakampi natin dito, mga kapatid, ang ating Panginoong Diyos. Ang nagmamalasakit sa atin dito ay ang ating Panginoong Diyos. Kaya ating suklian ito at tayo ay maniwala sa Kanya, magkaroon tayo ng confidence na manampalataya sa ating Panginoong Diyos. At sinasabi naman dito na hindi tayo pababayaan. No? Huwag tayong papadaya sa mga maling doktrina. Saliksikin natin mismo ang banal na kasulatan. No? Sa loob ng church natin, no, yung mga maling doktrina, yan tuniti na yan. Meron pang pastor na nangangaral, di ba? Kahit mga elder na apektuhan. So idalangin natin sila, mga kapatid, no? Hindi yun ang tamang doktrina. Meron din kahit graduate na sa theology, no, iba yung aral. Linggo na raw, wala na raw Sabat. Lahat daw pwede kainin. Anong klase siya? Tulog siguro ito nung nasa klase siya. <laughs> Tulog ito o bagsak ito doon sa doktrina na yun. Talagang maraming ganyan. Yung iba ay magaling pa makipagdebate.
Oh, dahil lang sa sama ng loob, sinalakay ng kaaway, sinakmal, nawala sa pananampalataya at ngayon binabatikos ang church. Oh. Pero makikita nyo naman, nung dating record niya, yung dating niyang pangangaral, mas magaling siya nung Seventh-day Adventist siya. Pero nung hindi na, ay wala na. Wala nang laman yung utak, kundi paninira. <laughs> Yun na lang. Kaya mga kapatid ko, magbantay at magpakatino. Sumampalataya sa Panginoon. No? Hindi assurance na ikaw ay ganito, ganyan. Ang assurance dito, nasa Panginoon tayo. Ang assurance ito na pananampalataya natin ang tunay sa ating Panginoong Diyos. Yan. Ngayon po umaga ay tayo ay dadalangin at papangunahan tayo ni Brother Melvin Villasano. So isama natin sa panalangin <clears throat> ang nagaganap na pangangaral ngayon sa Likab. Yan. Hanggang ano po ito, December 6, tapos mariresume uli ng December 17 to 23 sa pangunguna ni Pastor Sabat. So isama natin sa panalangin yung mga interest dito na hindi sila manghinawa, bagkos sila ay tuloy-tuloy na mag-aral ng salita ng Panginoong Diyos. So pakinggan po natin ang awit, papuri sa ating Panginoong Diyos at tayo mananalangin pangunguna ni Brother Melvin. God bless po sa inyo pong lahat at happy Monday po mga kapatid.
Amen, mga kapatid. Lumapit sa Kanya po, ano? Ihanda ang ating buhay. Salamat sa awit na yan. Talaga naman ang paglapit sa Panginoon ay araw-araw, ano po, hindi po pwede isang beses lang. Dahil nakaabang si Satanas na parang gutom na leon, ano po. Naghihintay ng moment na tayo mawala sa ating atensyon at bigla tayong susunggaban. Ganyan po ang nangyari doon sa sinasabi ni Pastor na isang dating Adventist na mahusay mangaral, pero ngayon ay lumipat ng ibang paniniwala at puro paninira na lang ang ginawa. Ayan, ano po. So, mahusay talaga yan dati, no? Talagang debaters yun ang ating mga samahan. Kaso bigla siyang inamin naman niya na dati naman talaga siyang hindi Adventist, ano? Nga lang yung kanyang napangasawa ay Adventist. Kaya siya ay naging Adventist. Magaling na rin siya dati bago pa mag-Adventist. Kaya lang ay sayang yung mga panahon na ginugol niya sa atin. Parang peke lang pala, no? Bumalik sa dati niyang religion, ano po. So, ginamit lang niya yung anyway, hindi natin dapat pag-usapan yun. Ang maganda ay may example tayo na kung paano siya nasilo ng kaaway, ano po, sa kanyang pagiging hindi nakapagbantay sa kanyang sarili. Kaya dapat bantayan natin ating mga sarili, ano po. Palaging connected kay Jesus, palaging tanggapin si Jesus araw-araw, ano po. Kaya salamat, Pastor, sa napakagandang paalala na naman sa amin ngayong umaga na ito, na magbantay kami sa aming mga sarili pagkat si Satan ay nandiyan nakabantay rin.
Nakabantay rin sa amin. Sabi ni Sister Belinda Salvania, thank you. Good morning po sa lahat. Thank you Lord sa bagong umaga na ito. Yes po, Sister Belinda Salvania. One day at a time, ano po, panibagong buong umaga, panibagong pag-asa, ano po. Bumangon po kami na may mga lakas at sigla, patuloy nawa kaming pangunahan sa lahat ng oras. Thank you Lord. Yes po, pag yan ay ating hiniling sa umaga pa lang, ay tayo ay pangungunahan niya, ano po, dahil willing tayo. Sa Ate Sally Sanchez, pasama po sa panalangin ang aking apo na si Hopi Sanchez, na sana'y gumaling na po ang kanyang ubo at sipon. Sige po, sama natin si Hopi Sanchez. Ano. Salamat po, Pastor, sabi Nanay Nerissa. Sa paalala ng Diyos sa atin na kahit anong pagsubok na dumating sa natin, sa Diyos natin lagi ilapit at huwag mabalisa, sapagkat kung tayo ay sa Kanya, hindi niya tayo pababayaan at sasamahan niya tayo hanggang sa wakas. Salamat po, O Diyos, na may gawa ng langit at lupa na may-ari ng aming buhay. And ramdam ko po yan na Nanay Nerissa, na po talaga naman ang pagsubok ay kung araw-araw dumarating ang blessing, ano po, araw-araw din dumarating ang pagsubok. Kaya huwag mabalisa. Tama po si Nanay Nerissa, huwag mabalisa. Dahil may Diyos tayo, hindi niya tayo pababayaan, ano po. Kailangan lang natin tayo ay magtiwala sa Kanya. Ayan, nag-ground ako sa microphone ko. Sige po, tayo ay magsama-samang manalangin na po mga kapatid. Let's pray po. Samahan niyo po ako. At tayo ay kausapin natin ang Panginoon ngayong umaga na ito. Humiling tayo ng gabay at patnubay. At pasalamatan natin siya. Dakila at mapagpala namin, Amang Banal na nandiyan sa langit. Kami po yung unang nagpapasalamat. Binigyan niyo na naman kami ng panibagong buhay, panibagong pag-asa sa umaga na ito. Salamat sa mga lesson at paalala sa amin na patuloy na nagpapalakas sa amin, patuloy na natutulak sa amin para kami ay bantayan namin ang aming mga sarili, pagkat nakabantay rin sa amin ang kaaway upang kami sunggabin at kami kanyang masilo. Ama, alam namin na kaliwa't kanan ng mga pagsubok na dumarating sa aming buhay. Pero lalong higit na mas alam namin na nariyan kayo para kami ay inyong samahan, gabayan, tulungan, para kami makaligtas sa pagsubok na ito at hindi kami matangay. Salamat po sa inyong paggabay sa amin sa bawat umaga, na kami ay patuloy na nakakaramdam ng inyong pagmamahal. Nawa ito ay patuloy namin maip sa buhay at maibahagi din naman sa iba, upang iba pa ay magtiwala at magtapat pa rin sa inyo. At alam namin na kayo talaga ang pinakamakapangyarihan sa lahat. Wala sino mang kaaway ang magwawagi sa inyo pong kapangyarihan. Aming sinasama sa panalangin patuloy ang pangangaral na ginagawa niya sa Likab. At patuloy nawang maging blessing sa mga tao na nakapakinig nito. Ang kanilang mga naririnig at kanilang maramdaman ang inyong pagmamahal. At gayon din sila ay tumanggap sa inyo bilang personal na tagapagligtas. Amin din sinasama sa panalangin ang mga kapatiran na nakikinig ngayon. Samahan niyo po kami sa aming maghapon. Ilayo kami sa anumang kapahamakan, pagpalain aming mga hanap buhay upang ito naman din ay maging pagpapala sa iba. At ang aming pag-iisip, pananalita at magawa ay bantayan niyo po kami at habang binabantayan namin ang aming mga sarili upang kami po ay maging karapat-dapat po sa inyo. Sama ulit namin ang mga kapatiran na nakikinig ngayon, yung may mga karamdaman na patuloy na nagtitiwala at nag-abang ng tamang panahon na kanilang kagalingan, ngunit nagpapasalamat sa araw-araw na inyong kabutihan sa kanila at patuloy na kalakasan na ginagawad sa bawat umaga. Sama natin namin sa panalangin Sister Wendy, si ang parents ni Pastor, mga kapatiran na naghihintay sa kanilang baby, si Brother Kevin, Brother James, si Pastor, at si Erica na nagdadalang tao, si Nessie Fernandez na nagpapakimo, si tatay ng friend ni Brother Kevin, kaya hindi rin yung friend niya. Naway patuloy na liwanag ang kanyang makita sa bawat araw. At kaya din si ating Sevilla Erelia Buerbon, malubha ang kanyang kalagayan, Jennifer Eusebio Pascua, Corazon Mina, Imelda Eugenio, at si Sister Jaime Kilantang na patuloy pa rin nagpapalakas, nagpapagaling, Sister Jennifer De La Cruz, Ate Grace Amano, Ate Esther Lopez, Brother Benjamin Munti Gamboa, Lita, at Dayan. Gayon din si Peachy, sponsor ng Tabaco Church na may malubharing kalagayan, patuloy na kalakasan ipagkaloob sa kanya sa bawat umaga. Gayon din si Kuya Bobby at Ate Lorna sa kanilang kalakasan bawat araw. At gayon din si Ate Gigi Concepcion, Gregorio Santin, Tatay Pentong, at ang ilang member ng family ni Sister Rose Garcia Encarnado, Renato Santos, Romnick Francisco, Olivia Francisco, Rebecca Francisco, Precious Cabasog, Princess Churquina, RUC, Sister Nena, Tia Aning, Tia Aurora, si Ate Sally Sanchez, si Sister Janet Ontivero, Gina de Guzman, Arturo Duque at Erlinda Duque. Ang mga pangalan po na ito ay mga nasa malubhang kalagayan ng iba at iba na may nagpapagaling at iba na may nagpapalakas. Ngunit kami ay patuloy na nagtitiwala po sa inyo na kayo ang dakilang manggagamot at ang aming mga panalangin na pinakabisang gamot. Sa huli, nais namin isama sa panalangin ng apo ni Ang apo ni Ate Sally Sanchez na si Hopi Sanchez, na sa kanyang murang edad siya ay nakaranas ngayon ng ubo at sipon na nagpapasakit ng kanyang ulo, nagpapahirap sa kanya sa maghapon. Nawa hipuin niya po siya na inyong pagpagaling na kamay, manumbalik patuloy ang kanyang lakas at makita niya na kayo ang nagpagaling sa kanya upang ito sa kanyang munting batang pag-iisip ay maikwento niya sa kanyang mga kalaro na kayo ang nagpagaling sa kanya. Maraming salamat po, Ama, sa pagdinig sa aming mga panalangin at lahat na ito ay aming hinihiling at pinasasalamatan, ipagkaloob nawa sa amin ayon sa inyong kalooban at hindi nang sa aming kagustuhan. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Muli po mga kapatid, good morning po. At naku, hindi ko nakita ito mga kapatid. May late, di bali sasama natin sa ating personal prayers si Brother Derek, anak na nila ni Baby Kisses, ano po, yung baby nila ni Sister Kisses. Patuloy na kagalingan. Sige po, sasama natin sa araw-araw na prayers. Actually, nakalista siya dito. Na-miss ko ba? Ang dami kasi nakalista rito. Anyway, na-miss ko nga kasi na pasingit sa church planting site. Ano po? Sige po. Sama naman natin yan sa personal prayers. Ano po, Brother Derek. Ano po? Siyempre, salamat sa pakikinig, Brother Derek. At sa inyo dyan, Ate Milen, ano? So, ayan, mga iba pang mga nakikinig sa background. Good morning po sa inyo. Ituloy natin ang pagbati sa mga magigiting nating mga prayer warriors. Ayan, Sister Maisha Duque. Welcome po, Sister Maisha Duque. Kami po ay dito sa Discipleship Ministry natutuwa. Ano po? Pero mayroong isang mas natutuwa. Alam niyo po kung sino? Yan po ay walang iba si Jesus ay natutuwa po. Ano? At patuloy niya po kayong ini-invite na patuloy na manood. Alam namin na nanonood na kayo sa background mga previous days. Ano? Pero ini-invite pa rin kayo ni Jesus. Manood, makinig, ma-remind sa bawat umaga pagka tayo makakalimutin. Ma-revive tayo pagka tayo mga natutulog. At patuloy ma-bless sa bawat umaga na po, Sister Maisa Duque. Salamat sa inyong pag-comment at pagbati ng good morning. At welcome po kayo. Ate Mitch, good morning po. Sister Shelley Rose Jacinto, magandang umaga. Sister Dang de la Cruz, magandang umaga. Sister Pasita Astrero, Sister Gina Olivas, Kuya Narsing, Kuya Monching, at si Sister Belinda Salvania, good morning po. Ate Sally Sanchez, Nanay Nerissa, ayan si mag-asawa si Sister Kisses at si Brother Derek, kasama na rin niya si Ate Milen. Siyempre, hindi yan mawawala. Andiyan po nakikinig kahit mamaya sa replay, babalik yan. Ano po. At sa lahat ng mga Nakikinig sa background. Tingnan ko nga kung meron. Sister Mirna Gonzalez nandiyan sa background. At yung iba pa kasi pag nakalagay dito, si Mirna Gonzalez, Dang de la Cruz, and 12 others. So, ibig sabihin may mga nakikinig talaga sa background, ano, na hindi na sila nag-chat-chat o nagko-comment. Pero anyway, salamat sa pakikinig. Ayan, amen po. Ate Sally Sanchez, Nanay Nerissa, salamat din po. Hanggang bukas po muli, ano, patuloy tayong magdalangin na patuloy tayong mabless at ma-remind. God bless po sa bawat isa.